Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Opo. Opo.
Kasi may namatay eh. Ako, to me, may namatay, tama yun eh. O, tatlo na, yung tinutulungan niya. At hindi makumpleto yung 50% GL.
Sige po.
Eh kung, sagot na kaagad kung approve ng Philhealth yung ano eh, yung Z-Benefit Package. Hindi na kailangan ng GL. Kung i-approve lang yon, baka we need just to talk and fix our system. Kasi all the benefits are there. May MAIP. Kung kulang pa, dagdagan ng MAIP. Kung approve or not ang PhilHealth, admitin na nila kung may approval na. Tama?
Opo, opo. Basta ano lang, maayos lang ho natin yung ano niyan. Baka we have to review our own policies regarding this.
Director, last year sinabi ko na sa iyo na magkaroon ka naman ng sistema dun sa pila ng humihingi ng tulong.
Opo.
Madaling araw pa lang, alas 3, pumipila na ang mga tao, lalo na mga senior citizen. Let's say, 100 lang yung makat off ninyo, no? Ay yung kaya ninyong iserve tong araw na ito. Bigyan na ng numero para alam, at kung alam na nila kung kailan sila babalik para humingi.
Opo, ma'am.
Tapos yung iba nakatayo kasi wala nang umaupuan.
Sir. Opo. Actually, in a priority project po, inaayos po namin ngayon yan. At para hindi na mangyari ho yung natutulog pa yung mga tao sa ano.
Tama, tama.
I know about that and we're doing it as a priority project.
Para hindi mahirapan ng tao. Sana po maanong puso mo na tumulong sa tao para magkaroon tayo ng sistema doon para mapamadali para sa mga mahihirap.
Opo.
Ano po?
Opo, opo.
Ano po ang
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!